Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako si Eleanor Erin P. Andales. Ang babasahin ko ay nagmula sa Unang Pedro chapter 5, 6, verses 6 to 11. Kaya nga, pasakop kayo sa kapangyarihan ng Diyos at dadakilain niya kayo pagdating ng takdang panahon. Ipagkatiwala ninyo sa Kanya ang inyong mga alalahanin sa buhay, sapagkat Siya ay nagmamalasakit sa inyo. Maging handa kayo at magbantay ang Diablo. Ang kaaway ninyo ay parang leong umaatungal at ali-aligid na naghahanap ng masisila. Huwag kayong matatakot sa kanya at magpakatatag kayo sa inyong pananampalataya sa Diyos. Tulad ng alam ninyo, hindi lamang kayo ang nagtitiis ng ganitong kahirapan, kundi pati ang iyong mga kapatid sa buong daigdig. Pagkatapos ninyong magtiis sa loob ng maikling panahon, ang Diyos na siyang pinanggagalingan ng lahat ng pagpapala ang siyang magbibigay sa inyo ng kaganapan, katatagan at lakas na loob, at isang pundasyong di matitinag. Siya ang tumawag sa inyo upang makibahagi kayo sa kanyang walang hanggang kaluwalhatian kasama ni Kristo. Sa Kanya ang kapangyarihan magpakailanman. Amen. Ang natutunan ko po ay ipagkatiwala natin kay Jesus ang ating mga alalahanin sapagkat siya ang nagmamalasakit sa atin. Yun lang po. Salamat po sa inyong pakikinig.